Ngayon po ang pangalawang araw na walang ulan. At yung tubig na naipon dito ay medyo nabawasan ng konti na. Nag-ano na siya, nag-absorb na siya sa lupa. Okay, pero yung daan namin po, ayan po, matubig pa rin, may mga tubig-tubig pa rin, pero hindi na ganun ka, ano, hindi na ganun ka matubig na sobra. Eto po ngayon ay pwede nang lakaran. Char. Eto po yung yun. Yung tubig po. Ayan. Punta po tayo dito. Okay. Ito po. Wah, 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 wah. <laughs> Ayan. Napakadulas. Ayan, yung tubig. So, may mga isda-isda na po siguro dito. Hindi ko lang po alam kung ano. Wala pa po kasing nanguhuli. Pero siguro meron. Yan po. Malawak po yan. Sobrang lawak po niyan. Ayan. So, ngayon yan lamang po sa umagang ito. At baka tayo'y madulas na naman ulit. Balik po tayo sa ating ah, powerful na daan. Ayan. Bye-bye po muna.